Hi guys. Mag-prepare na ta, mag-prepare para sa lunch. Kanila ding wala nagtanaw sa ano. Hindi nagtingin sa guys.
Hi guys.
Hi guys.
Thank you for watching.
Among gibutang diri ang manok.
1 million.
Inshallah, inshallah, Sheikh, inshallah. 1 million.
Kasi para maglambot. Kasi yung mga ngipin na hindi maka ano, o diba? Masarap siya.
Masarap.
Masarap tingnan.
Pilar go Malaysia.
Ate Pilar, oh. Pinagtitripan ka talaga ni Hanip. Yes. And guys, oh, ang yellow na kanin. May saffron to siya, saffron. Saffron with onion and raisins. Ayan, oh. Yan ang masarap na kinakain nila. Pero hindi ko talaga to bet. Mo na pagkaon sa akong nanay. Sa akong nanay.
Four.
Uy, too much sa tuwan.
Four. You only four.
Palog na nato og dughan sa manok. Dughan sa manok.
Four. You only four.
Yeah, but they don't want too much.
<laughs> Ano
Wajib mushkila. Yung kabila lang ang lagyan natin ng asyo. As you can see, Asyo.
Hashu.
Cover. Lagyan natin ng chicken.
Arabian.
Chicken. Chicken.
Chicken butter.
Ganon na siya guys, ganon.